Hello mga beshi, nakagayak nga po kami dahil mamamasyal kami. Kasama nga namin maglibot si Tita Cha at si Tita Rica. May pabaon pa nga buko si Ate Gingging, thank you po. Shoutout nga po dito kila ate. Pagkadating nga ng sasakyan, sumakay na nga kami mga beshi. Inayos na nga din ni Lolo Nonoy mga dala naming pagkain. Malayo-layo nga din po ipupuntahan namin mga beshi. Birthday nga po pala ng Tita Abby ko, dun nga po pala kami magse-celebrate sa pupuntahan namin. Napaka-traffic nga kaya nagutom na nga ang aming pagkatao. Thank you nga po pala sa nagbigay ng pizza kay Kuya Kiko at Ate Ruby. Di nga po ako kumakain ng toppings, tinapay nga lang mga beshi. Ito nga po pala yung may birthday, yung tita kong maganda. Baka ilibre mo pa ako ng entrance, Tita Abby. 5 PM nga kami umalis, 7:30 na nga kami nakarating. Dahil sobrang traffic mga beshi. Bago nga kami pumasok sa loob, kumain nga muna kami ng hapunan sa sasakyan. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Pagkatapos ka namin kumain, pumunta na nga kami sa loob. May palibre pa nga sasakyan papasok sa loob mga beshi.
Pagkain pala, oh. Food trip din pala dito.
Nauna nga kami kila mama, kaya naman inantay nga namin sila dito sa may entrance. 100 pesos nga lang po yung entrance, bata man o matanda. Yung 1 year old nga lang po'y walang bayad. Di nga namin naabutan yung parade. Dahil gabi nga po kami nakarating, may oras nga po yun mga beshi. Kaya yung fireworks at mascot na lang yung naabutan namin. Napakaganda nga po dito sa Pampanga, para kang nasa Disneyland. Iba't ibang cartoon character nga yung makikita nyo. Mag-e-enjoy po talaga yung mga kids. Sulit na sulit nga po yung 100 pesos na entrance mga beshi. Shoutout ko na nga din po yung mga nakakilala sa akin. Di nga po na video ni Mama ibang nagpa-picture sa akin. Dahil magkalayo nga po kami ni Mama na nagpa-picture yung iba.
Ang lamig! Ang lamig! Toray! Ang lamig! Para tayong nasa loob ng freezer.
Ang lamig.
Ano lang yan eh. Ah, ano pa?
Ayo.
Yan, ay. So cute.
Yan. Wala na? Wala na ba?
Yan na ba yan?
At tanungin San Miguel, Bulacan, asan kayo? Ayun, hello, welcome po sa Rancho. Pangalan, bebe? Altea, taga saan?
Althea.
San Miguel.
San Miguel, Bulacan.
San Miguel din.
Oh, pangalan?
Okay.
Taga Bulacan.
Raisa.
Ay, Haru, Diyos ko.
Oh, Diyos ko.
Sino naman nagsasabing magaling ito? Taga saan? San Miguel, Bulacan. Ulitin natin.
Bulacan.
Sino nagsasabing magaling ang taga San Miguel, Bulacan?
Ay, it's a tie sila naman, oh.
May dalawang ano, may dalawang
It's a tie sila. Ni, ano, ni Sapa.
Di taga dito, oo.
Oo.
Thank you, baby. Maraming salamat.
Thank you, mga baby.
Oo.
Yan.
Ayan, ah. Pampanga versus...
Congratulations,
Sino nagsasabing magaling ang taga Pampanga?
Pag sinabi. Hindi na sana.
Sino nagsasabing magaling ang taga Bulacan? Alam mo, pareho silang magaling.
Oo, tay.
At dahil dyan, bigyan natin sila ng premyo.
Yes.
Yan. Oy, from ano yan ha?
Congratulations.
Galing po sa amin tsaka sa Rancho. Thank you so much, Rancho.
Oh, thank you so much.
Ayan. Thank you. Congratulations na.
Yes, ang galing, ang galing.
Ayan na, siyempre po, ayan, moving on to our last song. Ating, ay, stop na tayo.
No, ayan, so,
Thea!
Welcome to a magical evening here at Rancho at Mula de Victoria. We invite you to gather close and get ready for a truly spectacular event as we present our captivating Castle Light Show. In just a few moments, this beautiful castle will come to life with dazzling lights and vibrant colors, casting a breathtaking glow across the night.
Ayan na.
Tonight we celebrate the wonder of imagination and the beauty of the night sky. So let your hearts be open, your spirits lifted, and prepare for an experience that will leave lasting memories. Now, let's count down together as we await the start of this incredible light show. Prepare to be enchanted in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
How miraculous that we exist on this planet at the same time. Now that I found you. And yet,
This show is presented to you by Mula de Victoria Hidden Farmers. Projection mapping is provided by Ace Multimedia Digital Solutions. Thank you for watching.
Magkano po kamo?
Bago nga kami umuwi ng San Miguel, kumain nga muna kami ulit. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!